Panginoon, isugo mo ang iyong espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita ay mula kay San Mateo, Kapitulo Labing Versikulo Labing Tatlo hanggang Labing Lima. Sa Ebanghelyong ito ay may nagdala ng mga bata kay Jesus upang ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay at sila'y ipanalangin. Ngunit ganun din, may mga tao na humahad lang sa paglapit ng mga bata kay Yesus. Kaya nga may dalawang uri ng tao sa Ibanghelyong ito. Mga taong nagdadala kay Yesus ng bata at mga taong humahad lang upang hindi makapunta ang mga bata kay Yesus. At dito, sila ay itinuwid ni Yesu Kristo. Sinabi niya, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng langit. Ang ibang ito ay madalas na ginagamit sa sakramento ng binyag. Yung mga magulang, mga ninong at ninang dinadala yung mga sanggol kay Jesus. At ito ay malaking responsibilidad. Sapagkat kapag ka ang mga magulang, ninong at ninang ay pinabinyagan ng bata, responsibilidad nila na palakihin ang bata sa pananampalataya. Ito ang totoong tungkulin ng mga magulang, mga ninong at ninang. Ipakilala ang bata kay Heso Kristo, ipakilala ang bata sa Diyos, dali ng bata sa simbahan. At mangyayari lamang ito. Mapapaniwala nila ang mga bata kay Yesu Kristo, kapag nakita nila ng mga bata sa buhay ng mga magulang at ninong at ninang na buhay ang Diyos na naroon sa si Kristo sa buhay nitong mga nakatatanda. Anong ibig sabihin? Yung sinasabing magmahal, magpatawad, magpakumbaba, maging mapagbigay, umunawa. Kapag nakita ito ng mga bata sa matatanda, maniniwala ang mga bata na may Diyos at si Yeso Kristo ang Panginoon at madadala nila itong mga bata kay Heso Kristo. Ito ang tungkulin ng mga magulang, ninong at ninang sa pinyag. Pero maaari rin na ang mga magulang, ang ninong at ninang ang maging hadlang para makalapit ang mga bata sa Diyos. Kapag hindi nakikita ang katotohanan, kapag nakikita nila na bubuhay sa kamalian at kasalanan ng mga magulang, ninong at ninang hindi lalago yung pananampalatayang tinanggap ng mga bata noong sila ay kaya nga malakas na sinasabi rito na Kristo hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata huwag ninyo silang pigilan adlangan nung mga ipinapakita ninyo sa kanila nataliwas sa mabuting balita at taliwas sa tinuturo ng Diyos kaya nga simple lang naman ang sinasabi ng Panginoon sa buhay nating mga nakakatanda, tayong mga magulang, mga ninong at ninang, makikita ng mga bata yung daan palapit kay Heso Kristo. Ito ay malaking tungkulin. Ito ay malaking responsibilidad. Sapagkat ang buhay ng mga bata, ang puso ng mga bata, ang kaluluwa ng mga bata ay katulad ng isang blankong papel. Wala pang naisusulat. At napakalungkot kapag ang naisusulat doon ay yung mga maling halimbawa ng nakakatanda. Kaya mapipigilan ng mga bata na lumapit sa Diyos. Kaya nga tayong lahat, mga nakakatanda, meron tayong tungkulin na ipasa ang pananampalataya sa mas nakababatang henerasyon. Kailangan ng mga bata ang pananampalataya. Sapagat ang buhay ay hindi isang buhay na matamis, isang kwentong maganda. Ang buhay ng tao ay bat-bat ng pasakit, mga krus at pagsubok. Kapag walang pananampalataya ang mga bata, wala silang lakas harapin ang katotohanan ng buhay. Kaya nga, ilapit natin sila sa Panginoon upang magkaroon sila ng lakas. At mangyayari lamang ito kapag naipahayag natin hindi lamang sa salita, kundi sa ating manggawa, sa ating buhay, sa ating pagkilos, sa ating ugali na merong Diyos na buhay at merong Heso Kristong nagmamahal. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.